Napaka konti lang nung ano yan.
Pag bumili ka pala nung pang sa yung 800, kalahati lang.
Tapos ang advisable po na ano dyan, change oil every 100 hours po ano.
100 hours.
Unchange oil.
Change oil. Suggestion lang naman.
Oo. Sa akin din.
Nasa sa inyo. <laughs>
Sa akin, sa bagay, pagka bahala naman kasi nagagamit yung sa akin eh.
Oo.
Kaya hindi ko pa rin na-change eh.
Puno na po yan. Ano, dapat po makikita niyo yung umaano. Lumalabas yung langis.
Oo, yun.
Nasa bungad.
Tingin ah.
Ayun.
Nasa bungad lang, okay na yan.
Oo. Yan.
Yan.
Nakita ko na yun, sinabi yung sakuan.
Yan, may mga bisita tayo mga kaibigan from Calumpit, Bulacan. Malapit lang po sa atin.
Tapang bayan.
Sapang bayan lang. Tawid ilog. <laughs>
Tawid ilog. Tama, tawid ilog.
Yep. Tapos, ayan, okay na po.
Ayan, demo mo na.
May gasolina na, meron ng langis. I-on po natin dito. Dito. Ito po, ayan, on. Tapos, ito sir, meron po dito ano.
Choke.
Hindi, yung sa gas.
Ayan sa gas.
Dapat po, ito po sir.
Ito.
Dapat po, nakaganyan. Pag nakaganyan po, naka-open na yan, naka-on. Pag nakababa, hindi po dumadalo yung gas. So, kailangan nakaganyan.
Okay.
Then, choke, papunta po dito.
Oo.
Ayan. Ay, tayo, mabasa po ako.
Ah, kulang na nga yung gasolina. Dagdagan mo.
Sir.
Ah, para matesting pa natin ng todo. Konti lang kasi nilagay mo eh. <laughs> Pawis na pawis si like. Unleaded gasoline.
Yung washing, kayang-kaya yung paandarin pagka solo lang siya.
Oo, kaya siya kahit na freezer, pwede rin.
Kahit na praise.
Basta siya lang.
Basta siya lang.
Buksan natin yung gas valve yan dito.
Tabingi kasi kanina kaya ano.
Tapos, choke. Then, on po dito. Sila. Tapos, ang choke.
Yan. Okay. Pag umilaw na yung green, ito. Itong green, pag umilaw na yan, okay na yan. Ready to go na tayo.
Tapos, then, ito po yung ano, kasama na po to.
Oo.
Iyan nyo lang po sa dito sa ano,
Itapat mo dun sa may ano.
Oo, tapos yung gagawin.
Gano'n mo para malak.
para nakalak.
Boom! <laughs>
Gas.
Okay. Maingay ba?
Okay lang, okay lang.
Maingay? Sakto lang, ano?
Sakto lang.
Mas maingay yung Blackstone.
Oo.
<laughs>
Lalong pag nag-iinit, lalong talagang umiingay.
Mas lalong umiingay. Di sa bagay, mas maliit yata yung makina nito eh. Kaysa doon sa'yo, ano?
Oo. Pero sa bigat, parehas.
Ah, pareha sila ng bigat.
Parehas.
Ah.
LED 40 ito.
Oo. Mas, kumbaga, mas solid, ano? Solid yung makina.
Saka cute eh.
Ah.
Cute tingnan.
Cute daw tingnan, mga kaibigan. Ayan. Ayan, meron ng pang Brownout sila, sir. Sa inyo po ba? Sapang Bayan?
Sa amin, halos pagkabaha.
Ah.
Baha.
Kasi,
Pagkabaha, automatic, papatay na yung kuryente.
ano masasabi, sir? Okay na yan.
Okay, oh.
Go na tayo. Ikaw, ma'am. Okay na sa'yo. Okay na daw sa kanila, mga kaibigan.